Councilor Angie Leonardo, ang Team Trillanes, ipaglalaban ang mamamayan.
Na. Kaya naman po, panahon na para sa ating bagong mayor, Mayor Sonny! Paano tayo maririnig? Ang hina naman daw. Mayor Sonny! Alam niyo itong si Mayor, mahal na mahal ko. Kaya kung ako po yung inyo, okay lang kahit kalimutan niyo na ako. Wag lang si Mayor Sonny. Pwede? Siyempre, huwag natin kakalimutan yung aking mga kasamahan sa Team Trillanes. Konsehal Mining Faustino! Konsehal Mickey Bunag! Konsehala Angie Leonardo! At nandyan na po ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny! Paano tayo marinig? Ang hina naman daw. Mayor Sonny! Mayor, narinig na ba? At ayan na po, ang mayor nating matapang, ipaglalaban ang mamamayan ng Caloocan, Mayor Sonny Trillanes!
Magandang hapon po sa ating mga kababayan dito po sa Bagong Silang Phase 7. Kamusta po kayo? Mabuti. Sana po wala gaano na perwisyo ng bagyo. Meron po ba? Madami. So anyway, nandito po ang Team Trillanes para tugunan po ang ilan niyong mga pangangailangan, no? At bukod pa riyan, nais po natin ipabalita sa inyo na malapit na dumating ang pagbabago dito po sa Caloocan. Gusto po niyo ba yun?
Yes!
Yan, babaguhin po natin kung paano magserbisyo ang mga taga-city government. Okay po ba yun? So ganito po, no? Ang Caloocan po ang isa sa pinakamayaman na lungsod sa ating bansa. Pero dito po sa ating lungsod ang may pinakamaraming mahihirap. Bakit po ganon? Dahil po yung yaman ng Caloocan ay napupunta sa bulsa ng iilan. Yan po ang babaguhin ng Team Trillanes. Tatanggalin po natin ang korupsyon sa city government. Nang sa ganon, yung yaman ng Caloocan ay diretso po sa inyo, mga mamamayan ng Caloocan. Yan po.
Sa mga darating na buwan po, ilalahad po namin yung hinanda namin programa po para sa inyo. Pero sa ibang panahon na po yun, ano? At babalikan namin kayo para makuha namin ang inyong tiwala at suporta. So sa ngayon po, nais po natin na ipakilala ang Team Trillanes na tutulong sa atin maghatid ng maayos na serbisyo po para sa inyo. Nandito po si Konsehal Kay Nubla. Konsehal Angie Leonardo. Konsehal Mickey Bunag. At si Konsehal Mining Faustino. So yun lang po ang aming mensahe ngayong hapon. Mabuhay po ang Barangay Bagong Silang, Phase 7. Paglalaban po kayo ng Team Trillanes. Mabuhay po kayo.